Gusto mo pang negosyo? Kung ayaw mo, pwede din panghimagas to. Tara, umpisahan agad to. Maglagay ng 2 cups na all-purpose flour sa kawali. Isangag ito ng 5 to 7 minutes. Haluin lang ng haluin ito. Dapat mahina lang ang apoy para di masunog. Huwag iwan. Dapat bantayan. Maglagay ng condensed milk pakunti-kunti lang para makuha ang tamang texture. Hindi basa at hindi rin matigas. Isalin sa malaking plato. At i-continuous ang paghalo gamit ang aking malinis na kamay. Pag okay na ito, pwede na ito hulmahin. Pabilog, pa-heart, bahala na kayo kung ano ang gusto nyo. Pagulungin sa all-purpose flour para di magdikit-dikit. Papakita ko sa inyo. Wow! Sarap nito! Let's try it! Yummy!